Ilipat ko ito.
Okay na to.
Ito, ililipat ko siya sa malaking lalagyan. Ay, dito ko ilipat. Lipat ko.
Nasaan yung ano mo pa? Pang, ano mo?
Ha?
Pangsandok mo?
Wala.
Ano?
Mas maganda dito, malaki.
Hmm. Nakakahinga yung ugat niya.
Mm-hmm. Ilipat ko ang kalamansi.
Hirap kasi dito, walang mataniman eh. <laughs> Hmm. Pa, tignan mo pa. Titignan, titignan.
<laughs>
Ano nagawa ni Papa?
Hindi naman siguro maano ang ugat nito.
Huwag lang maputol. <laughs>
Hmm. Siya na po.
Malambot naman yun pa eh.
Hmm. Yan.
Grabe.
Ayan, hindi na.
Hmm, ganda.
Sa malaki siyang.
Hmm, ganda, diba, light light? Hmm.
Mm. Magtatanim tayo kalamansi. <laughs> Magtatanim kaming kalamansi. Para paglaki nila, mayroon na siyang pipitasan ng kalamansi. <laughs>
Gusto nga umuwi ni Noah yan. Eh, ano po eh. Gusto umuwi ni Noah doon.
Saan?
Para daw makasama siya.
Saan?
Doon sa
Bicol?
Mm. Mag-uuma daw siya.
Ma, maganda rin doon. Kaya lang ang ano lang doon, kailangan meron kang ano kasi siyempre gagamit ka rin na, gagamit ka rin ng pera pang ano sa ano. Kita mo nung nag-ano ako doon, nag-uma.
Mabilis pa yung ano doon.
Oo.
Mga bilihan ng gulay, ganyan ba?
Ah, ba't ka pa bibili? <laughs> Magtatanim ka nga.
Hindi, mabilis ba yung bintahan doon?
Ah, oo, pag da- dadalhin mo sa palengke.
Pag palengke.
Oh. Maganda pag ano. Kaya mo nung nag-ano ako doon, tanim ng palay, nakaani ako ng forty-eight sako.
Oh, ang dami. Maliit ko, baka makagat ko to.
Yan.
Maliit. Ano sabi?
Tapos naibenta ko lang ng yung isang sako ng ano, dalawang libo yung isang sako.
Okay na lang pala.
Andiyan ang baby.
Nag-alaga ako ng baboy.
Alaga. Ayos pa na.
Ina
Hindi ka na mag-iihaw, palagi may kalamansi ka na.
inilipat ko sa medyo malaki-laki kasi
Maliit. Yung Mark.
maliit yung ano.
Ano ito, tinanim mo, Marco talaga yung kinuha.
Mark,
Marco ba?
binili ko ito, ano pa? Maliit pa siya. Yung parang nag
Naga. Kuwan pa lang.
yung katatanim pa lang siya.
Mga sangayan ng kuwan eh. Magaling din ako.
Tapos yan, nung dinilig ko siya ng ano, yung ginawa kong wine, nagsibu, nagmumu, namulaklak. Gumu, yung ginaga, yung baligang, ginawa kong wine.
Hmm. Ilagay mo dyan.
Oo, dinilig ko.
Dilig. Kung nag-ihaw ka, mayroon ng bunga oh. Kukuha ka na lang. Ito, tatlo na. Wala na, masikip na talaga to.
Ha?
Masikip na talaga, tatlo.
Oo. Aalisin ko nga rin yung isang yan kasi ano, hindi naman yan lalaki na ano.
Na, na, masikip.
Masikip siya. Kagandahan lang doon pag nag-ano ka, wala kang ikabibili ng bigas.
Sabi.
Ganda.
Kasi lagi ka may, may palay ka.
Bicol, oh.
Mm.
Hindi ka na bibili.
Gusto mo mag-alaga ng isda.
Hmm.
Nag-alaga ako ng mga tilapia doon. Mga hito. <laughs>
Hindi ka na bibili.
Oh, kaya lang hindi hindi na hindi ko naman bininta yung mga hito at saka yung tilapia, pang
Ulam.
Pinang-ulam.
ulam-ulam lang.
<laughs>
Ulam-ulam.
Ulam-ulam lang.
Sa probinsya, pag madiskarte ka, mabubuhay ka.
Kaya hindi ka mabiling gulay.
Parang dito rin, pag ah, mahina ang diskarte mo rin dito, wala rin.
Kasi dito kasi lahat labas pera.
Oo.
Iba sa probinsya kasi pag may mga gulay-gulay kang tanim, hindi ka na bibili.
Mm.
May ano ka lang, may tuyo ka lang dun, okay na.
Mm.
Dito kasi labas lahat pera.
Pwede ka rin pa ano, pwede ka rin mamasyal kasi parang pag nakapunta ka sa city, parang nasa Maynila eh.
Ganda rin pala.
Nandun na lahat yung mga mall. Mayroon ding S M. Mayroong
Malapit ka lang sa city pa, yung ano niyo, lugar niyo.
malayo, mga ito siguro at saka Quiapo.
Ay, layo naman.
Oo.
Oras pala yung babiyahiin niyo.
Mm. Nag pero maganda na eh. I- Isang biyahe lang, isang isang bus lang na yung maliit na bus, yung mga bagong bus ngayon.
Hmm. Ah, yung jeep?
Yun lang sinasakyan ng pamasahe eighty-two puntang sentro. Pero ako hindi naman ako namamasahe doon kasi may
Motor.
may hulugan ako motor doon. May kinuha akong motor doon. Ewan ko nga, baka batakin nga dahil hindi nila hinuhulugan. Dalawa kasi yung kinuha ko motor eh. Itong isa at saka yung nandoon.
Aatake yun. Pag di nabayaran.
Sabi ko nga, hulugan nila para hindi hatakin.
Sayang naman.
Mm. Maganda pa naman yung motor na yun.
Probinsya kasi maganda pag may motor ka eh.
Mm.
Nakakasak.
Kaya pa nag nagpunta kami ng lola nyo sa ano, sa sentro, nagmumotor lang kami.
Hmm? Ah, kaya niya pa umangkas?
Mm.
Oh, di ba yan? <laughs>
eighty-four na yun.
Oh? Kay Daran plus na yung lolo ko eh.
Nag-ano pa nga yun, nag nag lalakad lang papuntang bayan.
Oh?
Yung bayan malapit lang. Mga ito siguro at Rosario.
Ah, malapit lang.
Yung bayan.
Sobra na yung lupa mo dyan.
Oo nga eh. Dalawang bahay namin doon. Isang pinakamalaking bahay namin sa baryo.
Mhm.
Pero hindi ako nananatili doon sa baryo kasi makikita mo puro lang mga kwento-kwentuhan, mga
Puro maritisan. <laughs>
maritisan. Pag umaga diyan, makikita mo nasa kalsada, mga nag ano, naghihinguto yung iba, <laughs> nagkukwentuhan, nasa kalsada.
Nangangape. <laughs> Ay, tawa-tawa din.
Ah, ah, kasama ikaw sa probinsya? Ay, galing, galing ah. Galing, galing is life ah.
Malay, maka ano tayo doon sa Bicol, maka-uwi. Hmm.
Ganda nga, maganda nga doon eh. Makaka, ano ka ng sariwang buko. Pag nagkukupras nga kami doon, daming niyog, tambak talaga niyog.
Oo. Parang doon din sa amin ah.
Ah, maraming niyog, ano.
Maraming niyog.
Nung nagkupras ako doon, daming talaga niyog. May ginawa nga ako doon na alagaan ng tilapia. Hinukay ko yung ano, parang balon siya malaki. Malawak, mga ito siguro ano, mga hanggang doon.
Ang layo. Ang laki.
Malawak.
Tapos tilapia tsaka hito. <laughs>
Oo. Hindi, balak ko nga noon simentuhin pala ang paligid tapos para yung tilapia eh ano, nahuhubasan kasi na ano kasi natatanggalan ng tubig pag yung hindi sinemento o lupa lang kasi so, sinisipsip lang ng ano.
Lupa. Hihigop.
Pag umaga makita mo po <laughs> mga hito, mga ano.
Lumalangoy na. Wala na.
Hindi, wala na sila malangoyan, nandun sa nasa lupa na sila. Tutubigan ko naman, mayroon kasi kaming ano doon, yung water pump.
Ah. Hmm. Pag nagawa ang ano yan, pag nasemento, pwede yung gawing swimming pool. <laughs> Gamitin lang.
Oo. Yung ano nga doon, sabi ko maganda nung gawing swimming pool yung yung palayan doon sa tapat ng bahay para ano ko, total may kalsada na.
Hmm. Ah.
Dina yung ano kasi dinaanan ng irrigation. Yung lupa namin doon dinaanan ng irrigation.
Ah, malapit lang.
Tapos yung ginawa ng irrigation, nagawa sila ng kalsada, yung di ba irrigation yan?
Hmm.
Ginawa nila ng kalsada mga mala, malapa dito, kalsada hanggang doon na sa kabilang baryo.
Ah.
Kasi pag ah, maano sila ng mga materyales nila sa yung pinang-aano, semento.
Ah, putik.
Oo. Wala silang madaanan kaya ginawa nila ng kalsada. Pero binayaran na yun ng ano, ng National Irrigation.
Hmm.
Kaya sa kanila na yung kalsada na yun, saka yung irrigation.
Maganda na.
Pero yung ano, yung na, nasa tabi ng kalsada, yun pa, lupa pa namin yun.
Hmm. Lawak pala lupa niyo dyan.
Malawak. Inangkin nga yung isa eh. Yun nga yung pinag gusto namin idemanda yung ano, isang ah, halos nasa dalawang hektarya pa yon.
Uy, tagal na kayo dyan.
Kasi yung magulang noon, ano, ano daw doon sa lola ko na makitira.
Hmm.
Pumayag naman yung lola ko na makitira doon. Hanggang sa inangkin na yung lupa. Pero sa amin yung titulo, may titulado, may titulo ang lola ko.
Pero kung may titulo kayo hawak, sa inyo pa rin yun.
Kaya nga, eh,
Wala siyang magagawa rin kung gusto niya palayasin siya.
kaya nga sabi ko nga dapat i ano ng ejectment i-file para maalis yung bahay nila doon.
Hmm.
Kasi sila na nag oo, sila na yung nag ano, nag kukupra.
Ris ano, restrict order. Para nila
Sila yung palayan, sila na rin ang nagtatanim. Kami ang nagbabayad ng tax sa lupa.
tax.
Porke patay na yung lola ko, inaangkin na nila yung lupa, kanila raw.
Pero wala pa rin sila magagawa dyan kasi hawak niyo yung titulo.
Oo.
<laughs>
Nagpagawa sila ng fake na ano,
Ah, titulo? Ay, di pwede yun.
titulo. Galing daw yun sa Quiapo daw kuno.
Recto yun.
Sa Recto.
May nakukulong dyan. Birth certificate nga, nakulong eh.
Mm.
Pinagawa eh. Mga diploma, ganyan.
Hinahamon ko nga yung ano na, sabi ko kung ano, punta tayo sa national, sa ano, sa
Ay, ay, ay. Ay, ay.
Bureau of Land. Kung sinong panigan sa atin ng ano, ng Bureau of Land, pakita mo titulo mo na pagsasabi mo, ipakita rin namin yung titulo. Eh, pag pinanigan kayo, di sa inyo na ang lupa.
Eh, tsaka makikita rin doon kung sino nagbabayad ng tax.
Kaya naman malakas yung loob ko kasi galing na ako doon sa ano ng ano ng lupa, sa Bureau of Land.
Hmm.
Tinanong ko kung sino nagmamay-ari ng lupa. Sabi niya, yan niya, kami ang kami ang nagawa ng titulo na yan, di kayo ang may-ari niya.
Ay, Buhay pa yung gumawa ng titulo eh.
Kaya ang maganda daw, ano, i-file daw ng ejectment para i-eject sila doon
Mm, oo. Wala na sila doon.
para mawala sila doon. Ano mo, dalawang ektarya pa, aangkinin lang.
Laki-laki pa yun.
Mm.
Ah, kaya ka pala umuwi doon pa.
Mm, ako nga nag-asikaso noon, ako nag patitulo noon lahat. Kung hindi ako umuwi doon, hindi matituluhan yun dahil hindi naman inaasikaso ng mga kapatid ko doon. Dalawa ang kapatid ko doon. Di. Nagpo-produkto lang sila.
Mm.
Hindi inaasikaso kung may titulo o wala.
Mahirap kasi yun eh, pag walang titulo.
Hmm. Kaya nung umuwi ako doon, pinatituluhan ko yun.
Parang sa kanila rin ni Papa eh.
<laughs>
Kahit magkakapatid sila, binenta na nila yung bahay sa lupa. Pero wala pang bumibili.
Wala pa. Yan, nailipat ko na. Galing dito sa maliit, dito ko nilagay sa malaki. Kaya ito ang tanim kong uh, kalamansi. Yan. Oh. Maganda. Up.
Ay, nagba-vlog si Papo. Eh? So baka sunod, ikaw nakasali din.
Hmm, nag kasali yan si Bebe. Oh. <laughs> Kasali si Bebe. Oh, tuwan-tuwa siya. Tuwan-tuwa. Ano, Lloyd? Tuwan-tuwa ikaw, ano? <laughs> Kasali yan si Bebe. Kasali yan si Bebe. <laughs> Kasali dito sa pagtanim eh.
<laughs>
Ito. Ito na yung inilipat kong kalamansi.